Salamat kaayo sa imong gihatag nga bugas. Salamat sa rabi ami makakuha ng bugas. Wala ko nagtuo nga makapanihapon ko karon bugas karon hapon.
O talagsa ra mo makaog bugas, Nay.
Kung makaka salamat sara.
Unsa man day kinakaon ninyo sa matag adlaw?
Kani kani lagot mo lagi.
Lagot mo sama sa?
Oh, sama sa kuan, ululutya, masagi nga. Hindi mga ay bang sabi nga mga dagko nga mga gagmay man among kanon.
Nay. Mayong hapon.
Hapon dyan.
Unsa may pangalan nimo?
Marlene.
Marlene.
Oo.
Ah, ikaw to akong gipangita.
Sabi sa akong sala, sir.
Ha?
Sa man akong sala.
Ah, basta Marlene mo kay imong ngalan.
Oo.
Unsa ning lugar adri ah?
Kipunay.
O gay na talaga gipangita ni ha. Si an, si Nanay Marlene.
Mm.
Kay na ko ihatag sa imo diha sa ka.
Mm.
Okay ra?
Kira.
O diha ka pundo. Kay na ko ihatag. O nay. Ikaw ang gipangita nga taga bugas karong adlaw. <laughs> Unsa kulbaan ka, Nay?
<laughs> Wala gani ko, sir. Salamat kaayo, sir. Daghang salamat kaayo, sir. Malibre ba di makapanihapon man next magkaroon.
Makapanihapon ka karon.
Oo.
Asa man taday ka padulong, Nay?
Matugan yung sa bukid, kay mangitag lagot mo.
Unsa man nimo lagot mon?
Among kanon.
Ipanihapon ninyo karon.
Panihapon, oo.
Pila na edad nimo karon, Nay?
Sesenta y otso na.
sesenta y otso.
Oo.
Napakay bana.
Naa pa, sa sesenta ng edad.
Sitinta na ang edad sa imong bana.
Oo.
So na, napa po kay mga anak, Nay.
Na, mga nangaminyo na.
Nangaminyo na.
Oo na. Bisag asa man sila nagpuyo.
Aw.
Na kami ra lugar diha. Na akong bata di isa diha.
Hmm.
Nga wala pa naminyo. Mo'y among ipon.
Amo imong kaipon.
Oh, nuwaga siya, ato, ato aga siya sa uma. Pangita aga siya mga lagot mo. May, may, may among kanon nung makauli siya.
Di bali ang imong anak po manguha pong lagot mon.
Oh, manguha. Kay di naman ko pakaadto sa uma kay naman naman ko sakit.
Aw na po kay sakit.
Una, ah.
Nya karon nganong ikaw may manguhag lagot mon sa uma?
Wala man diha akong anak.
Ah, wala imong anak mo nang ikaw manguhag lagot mon dito sa uma.
Oh, wala. Oo, oo.
Sus, Ginoo. Nya karon, Nay, sa mga imong partner, Nay, unsa may trabaho pod?
Siya aga mag guna-guna siya siya ko anak. Apilara, di magadang isa ka oras ang uli na kay kapoy na baya kay tiguang na baya.
Mo lagi kay setenta anyos na imong partner.
Oo, si tin, oo.
Ikaw sesenta y otso.
Sesenta y otso. Salamat kaayo sa imong gihatag nga bugas. Salamat sa rabi ami makakuha ng bugas.
Aw talagsa ra mo makaog bugas, Nay.
Kung makaka salamat sara.
Unsa man day kinakaon ninyo sa matag adlaw?
Kani kani lagot mo lagi.
Lagot mo sama sa?
Oh, sama sa kuan, ululutya, masagi nga. Hindi mga ay bang sabi nga mga dagko nga mga gagmay man among kanon.
Amo na inyong kanon.
May among kanon.
Wala mo'y pares nga sudan.
Wa na sudan.
Mao, Nay.
Nakapila naka ano, kaon lang mi sa lagot mo na way among sudan.
Sus.
Kawa na may among ikapalit sa kuan kay di naman mi pakapangwarta kay
Lagi tayo mga tiguang naman oh.
tiguang man oh.
Ani na lang ha.
Tagaan ta ka og pangpalit ay pang karga ani. Padulong sa inyo ha.
Mm.
Ha? Bukid pa inyong balay, Nay.
Bukid pa diha pa sa bukid-bukid.
Wow, anin lang, Nay. Masulod ang kwan diri katong ato sa inyong balay.
Oo, masulod.
Anin lang tagaan ta ka og pangpamasahe ani ha.
Mm.
Kay para ihatod ninyo sa inyong balay.
Mm.
Oh.
Na, salamat kaayo, sir.
Ha?
Salamat kayo.
Oh, kani kana tagaan ta ka pamasahe.
Mm.
Karon tagaan ta pud ka og pangpalit nimo og sud-an ani. Ha? Oh.
Na, salamat kaayo, sir.
<laughs>
Daghang salamat kaayo, sir. Masulbad man din ang problema, sir.
Ay, may problema na.
Mo ako pa.
Ana ra ha?
<laughs> Sige, sir. Salamat kaayo, sir. Wag wag ko nagtuo karon na lawas, sir, nga mga ani akong kahimtang karon.
Wa ka nagtuo.
Mak- Wala ko nagtuo nga makapanipon ko karon bugas karon hapon.
Ang wala ka nagtuo na nga
Wala ko nag wala ko nagdahom nga ihatag ni sa ako sa Ginoo.
wala ka nagdahom karong adlaw nga nimo hatag sa imong bugas.
Oo. Wala ko nag ako nagdahom nga karon adlaw na mohatag sa bugas sa ako.
Ah, mo na ingon nay. Basta sige tag-ampo sa matag adlaw.
Mo gani, mm.
Naa juy tawo nga ipadala sa Ginoo para sa tuwa, para mga kaunta.
Mm. Mao. Mm.
Sige magampo, Nay.
Mm. Mm.
Sige magagampo.
Oh, sige gani, sir.
Ha.
<laughs>
Sige, Nay, salamat kini ha.
Salamat, salamat ka.
Amping kanunay, Nay. Unya karon, Nay, mangita lang kag habal-habal ha.
Oo.
Habal-habal may tawagan rin no. Katig di katig.
Oo, habal-habal. Oo.
Ikarga lang nimo nya magplite ka ha. Kay layo ko mga tadto, di ko kami kasulod.
Oo. Dili.
O ana na lang ha. Nya Nay, morto, Nay.
Oh, sige, salamat.
Di na may magduga.
Eh, Salamat kayo, sir.
O, sige, amping kanunay, Nay.
Salamat, daghang salamat kayo, sir.
Sige, Nay, ito sa mi.
Sige.